Ayan na, ito na mga ka-inspire. Hawak na natin ang bagong T R C. Yo, what's up sa inyo mga ka-inspire? Magandang uh, afternoon. So, no, hindi ako pumasok ngayon dahil uh, pumunta ako ng hospital at nagpa-check up ako mga ka-inspire, no? At ito nga, kakauwi ko lang ng bahay. Pero may good news ka ako kasi, may good news tayo kasi. Kakares, pagkarating ko dito sa bahay, kaka-receive ko lang din ng uh, message galing sa ano, uh, opisina. At uh, meron na nga, ready for pick up na nga yung aking uh, karta pobytu mga ka-inspire. Yung aking uh, T R C. So ready to pick up na. Kaya pupuntahan ko na ngayon, ano. So congratulations sa atin mga ka-inspire. So sasabihin ko lang, bibilangin lang natin kung gaano ko katagal inintay ang T R C card ko na ito. Ayan. So actually mga ka-inspire, yung application ko na yun galing pa ng Bielsko-Biała. Galing ng Bielsko-Biała. Uh, in-apply ako sa Bielsko-Biała ng uh, July thirty-one, two thousand twenty-three, no? two thousand twenty-three. Tapos dito sa Novis, dahil nga sa lumipat kami ng ano, lumipat kami ng lugar at lumipat kami ng trabaho, nalipat kami dito sa Nowy Sącz, ay i-transfer yung case ko from Bielsko-Biała to Nowy Sącz. So ang confirmation na na-transfer na yung aking uh, application mga ka-inspire ay November November fifteen ng uh, two thousand twenty-four. Ah, November fifteen ng two thousand twenty-four ay i-transfer at na-confirm na nandito na nga sa Nowy Sącz yung aking application. Okay? So ngayon, November fifteen, two thousand twenty-four, na-confirm na yung aking uh, yung aking case ay nandito na sa Nowy Sącz, no? At nagkaroon ako ng schedule ng fingerprint ng February twelve, two thousand twenty-five. February twelve, two thousand twenty-five, mga ka-inspire, fingerprint ko. Tapos lumabas ang aking decision ng April twenty-two. So from ano, from uh, February twelve na fingerprint ko, lumabas ang decision ko ng uh, April twenty-two ng two thousand twenty-five. At ngayon naman ay uh, May, May twenty-three, no? May twenty-three ay dumating naman ang aking uh, ready for pick up naman ang aking uh, plastic card. So kung susumahin natin, kung halimbawa dito lang sa Nowy Sącz kaagad, mabilis, no? Eh, ang problema nga lang kasi naging transfer pa yung ano ko eh, yung case ko eh. Galing ng Bielsko-Biała tapos transfer dito. Pero kung kukuwentahin na lang, na lang natin ay kung dito na lang sa Nowy Sącz, so from uh, November fifteen, no? From November fifteen, two thousand twenty-four, naghintay ako ng ano, uh, November. Kasi ang bibilangin naman dyan mga ka-inspire ng start ng ano ng T R C natin ay sa fingerprint eh. So February twelve nagka-fingerprint ako, February twelve. Ayan, tapos uh, March, April, May. Ayan, so three months lang mga ka-inspire, no? Eksakto talagang three months lang. February twelve ako nag-fingerprint. April twenty-two dumating yung aking ano, yung aking uh, decision. Tapos ngayon ay dumating na yung ating card. Ayan, so congratulations sa atin mga ka-inspire. Ganun lang, kaya hintay-hintay lang mga ka-inspire. So nandito na ako sa opisina mga ka-inspire, ano, Wojewódzki. Ayan na, ito na mga ka-inspire. Hawak na natin ang bagong T R C. Ayan oh. Ha. Thank you Lord. Maraming salamat sa L K C. L K C Jobs. Thank you very much.